Naku po, ba't bukas tong mga to? Ba't bukas to? Wala namang nakasarado lahat to eh. Oh? Nakasarado to, ba't paano nabuksan? Punta tayo dito sa kabilang ano. Dito guys, oh, kala mo walang nakatira. Oh, haunted house. <laughs> Dito guys ako nakatira nun. May nagpaparamdam dito sa bahay na ito. Sa totoo lang. Nung pagka nandun ako, kasi mag-isa lang ako, wala pa yung pamilya ko nun. Biglang mayroong parang naghuhugas ni. Tinayuan na naman ako ng balahibo guys. At kasi napakalaking bahay. At ewan ko kung yung tumira dito ay yung parents ni boss. Ay parang hindi. Oh. Tapos ganun din yung tumira dito na si Bro Manny. <laughs> May parang laging naghuhugas daw dun sa banyo. Ayan. Ni, naku po. Ba't bukas tong mga to? Ba't bukas to? Wala namang nakasarado lahat to eh. Oh? Nakasarado to. Ba't paano nabuksan? Oh, kinalat na ng mga kuwan guys, ng mga pangalan nito. Mga, ayan yung ipot ng mga sarado natin ng napakalaking bahay nito. Napakalaking bahay nito guys. Buti hindi nila napasok dyan sa loob. Ay, napasok din yata. Ay, naku po. Parang may naghuhugas daw dito ng plato, ganyan. Kaya sarado natin. Ano kaya nabukas nito? Nakasarado to eh. Ni, naku po, may namatay pa dyang pangalan nito. Oh. Kwan yan guys, yung alamid. Yung possum kung tawagin dito sa New Zealand. Ayun oh, namatay na siya dyan oh. Naku po. Tanggalin na lang natin pagka ano kasi parang baka may bakterya siya kung kamayin natin. Ito yung aking bahay dati guys. Bakit sino naglagay ng mga yan? Mga kahoy na yan. Parang nilagyan ng ano, marker. Sino naglagay nito? Diretso pa naman oh. Baka hindi kaya si boss? Baka palatandaan niya to na lalagyan lang ng ano, fence dyan. Oh. Napakalawak ng bakuran nito guys. Minomower ko lahat to nun. Yan hanggang dyan. Tingnan yung bahay, napakalaki. Parang haunted house. Paggabi parang may gumagalaw dyan <laughs> guys. Sa loob lalo na mag-isa pa lang ako nun. Tapos sabi nila Bro Manny, mayroon daw nag-ano nga dyan sa loob. <laughs> Kinikilabutan ako eh.
Eto, napakalaking bahay nito. 4 bedrooms to. Ayan. Ni, ba't to tumutulo? Oh, ayan. Namamatay naman pala, hindi lang naisarado ng maganda. Nangupahan din dito si Kwan. Ito kasi mga yan guys. Nagsisilbing ano yan, shelter ng mga baka kasi paddock na namin dyan, paddock 31 dyan sa kabila. And aside from that, eh, ano din to? Windbreaker kung tawagin. Panangga sa hangin. Panangga sa hangin yung mga yan. Ang lalaki na ng mga puno. Maganda nga sana kung maipatabas na ni boss lahat yan. Lalo na noon, napakaraming puno dyan. Akala mo ay gubat yan. Buti nilinis na ni boss dun sa banda ron. Ayan guys. Oh. Ano dyan, gawa pa ako ng ano dyan, oh, duyan ko nun. Duyan. Yan sa loob. Kasi nga eh, pag summer, sarap magpahinga dyan sa loob niyan. Ayun oh, mayroon pa yung sako ko dun nun. Ginawa kong tabing para pagka may mga malaglag na mga cone nitong at pine tree ay hindi tayo tatamaan. Ayun, nandun pa rin. Kung naggawa nun. <laughs> Ayan guys. Ganun lang buhay dito sa farm. Ayan. Ayan. Ganda, ano? Ayun. Guys, hanggang dito na lamang yung ating video for today. At maraming maraming salamat po ulit sa laging panonood dito sa ating mga videos guys. And hanggang dito na lamang po itong ating video for today. Ayun. Naitur ko lang kayo doon sa dati kong bahay. Bye bye.